Ha! Ito pala ang totoo. Nagulat ako sa aking nalaman tungkol sa magkakapatid na mahiyain. Alam niya ang lahat. Magandang araw sa inyong lahat mga kalingap at isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Sana'y hindi niyo po makalimutan na mag-like sa video na ito. At paunawa tapusin muna ang kabuuan ng video na ito mga kalingap at para malaman ang nilalaman nito. At maraming salamat po mga kalingap sa pagpatuloy na pagsuporta lalo na kay Kuya Val Santos Matubang at kay Ate Edna Vlogs at Kalingap Rab. Maraming salamat po. Revelasyon patungkol sa magkakapatid na mahiyain. Ito pala ang totoo, alam niya ang lahat pero bago yun mga kalingap ay pag-usapan muna natin ang magkakapatid na mahiyain na sina Chris, Melissa at Bea. Ang tahimik na tatlong magkakapatid, sina Chris, Melissa, at Bea. Sa isang simpleng tahanan sa gilid ng bayan, naninirahan ang tatlong magkakapatid na sina Chris, Melissa, at Bea. Sa unang tingin, mapapansin agad ang kanilang pagiging tahimik. Hindi sila gaya ng ibang kabataan na palakaibigan at masigla sa pakikisalamuha. Sila ay mahiyain, halos hindi makapagbukas ng damdamin sa iba. Maraming nagtataka kung bakit ganoon sila, ngunit ang totoo, may isang malalim na dahilan kung bakit sila naging ganoon ngayon. Lumaki sina Chris, Melissa, at Bea sa isang tahanan na puno ng takot at sigaw. Ang kanilang ama ay mahigpit, madalas magtaas ng boses, at hindi marunong magpakita ng pagmamahal. Bawat pagkakamali ay tinatapatan ng galit at pananakot. Samantalang ang kanilang ina, bagamat may mabuting puso, ay palaging takot na magsalita at ipagtanggol ang kanyang mga anak. Dahil dito, natutunan ng tatlong magkakapatid na ang katahimikan ay isang uri ng proteksyon. Ang kanilang pagkatao ay unti-unting hinubog ng takot. Si Chris, ang panganay, ay naging tahimik upang hindi masisi. Si Melissa, ang gitna, ay natutong umiwas sa mga tao upang hindi madama ang panghuhusga. Si Bea naman, ang bunso, ay lumaking nagdadalawang isip sa sarili niyang halaga. Sa kanilang paglaki, dala-dala nila ang mga bakas ng isang masalimuot na pagkabata. Ngunit sa kabila ng kanilang katahimikan, may tapang sa kanilang puso. Unti-unti nilang natututuhan na hindi sa lahat ng oras ay dapat manatiling tahimik. Na ang paghilom ay nagsisimula sa pagtanggap at pag-unawa sa pinagdaanan. Ngayon, bagamat mahiyain pa rin, sila ay nagsisikap na mabuhay ng may liwanag, liwanag mula sa sarili nilang lakas. Ang pagiging mahiyain nina Chris, Melissa, at Bea ay hindi kahinaan. Isa itong patunay ng kanilang katatagan, na kahit lumaki silang binabalot ng takot, pinipili pa rin nilang magmahal at umasang darating ang araw ng ganap na kalayaan, at sa kabilang dako naman mga kalingap. Kaya pala nagkaganito ang magkakapatid na mahiyain ay dahil sa may mapapansin po tayo sa kanilang video na kung saan makukuhanan po natin ng aral at basihan sa kanilang kalagayan, kung ano man ito. Ayan ang ating makikita sa video.
Sino?
Si Chris, kailangan kumain ni Chris.
Kain ka, Chris.
Sige na, sige na. Sige na, Chris.
Yun.
Kayo din, ano? Sige na, Melissa.
Sige na, Bea, Melissa.
Sige. Oo. Sige na.
Yun, kakain na oh. Sige na, ano, Melissa. Kain na kayo. Bea, sabay na kayo. Kaya ate. Yun oh. May ketchup.
Kuya Jason, pakainin mo, kuya. Para ano, kumain na sila ngayon kasi tuwing na ano tayo, di sila kumakain ay.
Kain na kayo.
Sige na.
Para di kayo mag-ano.
Oo.
Para di kayo di lalagnat.
Sige na, Melissa. Paano mo, Kuya Jason?
Kain na kayo.
Yan, kain na.
Kain na sila para makauwi na tayo. Hindi tayo makauwi pag di kayo nagkain.
Dali.
Di ba nag-usap-usap na tayo?
Sige na, sige na.
Sige na, kakain na, kakain.
Makain na yan, makain na yan.
Si Ate Ruben, kumakain na.
Kahit isang subo lang, dali na.
Dati hindi niya naimik.
Dali na.
Kaya na kay Ruben Mission.
Sige na.
Isang subo lang.
Sige na, kain na kayo.
Masarap yan. Sige na.
Malapit yun, lapit yun.
Na.
Yan, sige, sige.
Yan.
Ikaw din ay, kain. Magkain ka na din ay. Yun, nakakain na siya, no? Chris. Sige, kain na, kain na. Sige na, sige na, kain na.
Isang subo lang.
Kain na, kain na. Kain na.
Ikaw.
Melissa.
Kain na kayo, Melissa. At may pupuntahan pa din tayo.
Dali na.
Sige na, huwag kayo mahiya. Kain na. Kaya ikaw magyayaan.
Kahit isang subo lang, dali na.
Kakain na si Chris, no?
Dali na.
Sige na.
Dali na.
Sige, yan.
Yan na, makain na. Sige na, kain na kayo.
Kain na, kain na, kain na. Huwag kayo ano.
Kain na kayo.
Ay, sige na po, kain na po kayo. Sabay niyo na po.
Kumakain na rin kami. O, kain na tayo, guys.
Ketchup.
So ayun mga kalingap, at sana po ay may napansin po kayo sa nakikita po natin na video, ano. So sasabihin ko lang po sa inyo na ang kalagayan nila ni Chris at Melissa at Bea ay isa po itong depression. So yun. Sa ipinapakita po nila mga kalingap ay talagang masasabi po natin na sila ay may depression sa sarili dahil may kakilala po tayo mga kalingap na ganyan-ganyan din yung ipinapakita nila na asal, at kapag tinatanong mo ay hindi ka sasagutin. So sa palagay po natin ay nagsimula ito noong yung kapatid nila na bunso ay Na pumanaw na at nadisgrasya, at doon ito nagsisimula. Kasi ang sabi ni nanay ay dati hindi po sila ganyan at nagumpisa lang daw yan noong yung kapatid nila ay sumakabilang buhay na. So ayun mga kalingap, at sana po ay nagustuhan niyo po ang ating reaction video ngayon at sana po ay huwag niyo pong kalimutan na mag-like and share. Salamat po at God bless po sa ating lahat.